Chinese General na nagbabalas siya na baka magpadala ng mas malakas na persa ang Estados Unidos sa Pilipinas dahil kapag nangyari ito, siguradong tataas lalo ang tensyon sa South China Sea. Sinabi ng Chinese Foreign Ministry, Nawalang walang karapatan ang United States na makisangkot sa mga problema sa pagitan ng China at Pilipinas Any attack on the Filipino aircraft vessel or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines, sabi ni Biden. Check the and make sure it sound right, boys. Ayon sa report, pinayuhan ng isang mataas na opisyal ng People's Liberation Army si President Xi Jinping na huwag sagarin ang pasensya ng Amerika at Pilipinas dahil posibli umanong magkasundo ang dalawang bansa na palakasin ang kanilang presensya sa South China Sea. Sinabi ng isang hindi pinangalan ng Chinese General na nagbabalas siya na baka magpadala ng mas malakas na persa ang Estados Unidos sa Pilipinas dahil kapag nangyari ito siguradong tataas lalo ang tensyon sa South China Sea. Ipinaliwanag niya na kapag nagdeploy ng mas maraming sundalo at aset ang U.S. military sa pinagtatalo ng karagatan, sigurado umanong tataas ang posibilidad ng aksidente at posibleng humantong ito sa hidwaan. Sinabi naman ng mga eksperto, na malinaw na nagbabala ang ilang opisyal ng People's Liberation Army at sa katunayan marami sa kanila ang hindi sumusuporta at ayaw sa gyera lalong lalo na kung ang makakalaban nila ay ang US military. Samantala sa ibang ulat, naglabas ng pahayag ang China sinabi noong lones ng militar ng China na isang barko ng militar ng Pilipinas ang iligal na pumasok sa karagatan malapit sa Scarborough Shoal nang walang autorisasyon at hinimok nito ang Pilipinas na agad na itigil ang mga provokasyon nito. Ang pahayag ay nagmamarka ng isang pambihirang babala mula sa militar ng China patungo sa Pilipinas sa mga paggalaw nito sa pinagtatalo ng karagatan sa South China Sea. Ang militar ay kadalasang nagdirekta ng mga babala nito laban sa mga barkong pandigma ng US sa rehiyon nagkaroon ng ilang komprontasyon ang China at Pilipinas sa South China Sea kamakailan ay ipinagpalit ang mga akusasyon tungkol sa banggaan sa pagitan ng isang Chinese Coast Guard vessel at isang bangka mula sa Pilipinas. Sinabi ng taga-pagsalita ng People's Liberation Army na si Senior Colonel Chian Jun Lee, hinihingkayat namin ang panig ng Pilipinas na agad na itigil ang paglabag at mga provokasyon nito at taintim na iwasan ang higit pang paglala. Idinagdag ni Chian Jun Lee ang mga aksyon ng panig ng Pilipinas ay seryosong lumabag sa soberanya ng China at international na batas at mga pangunahing pamantayan na nagmamahala sa relasyong international at madaling kapitan ng hindi pagkakaunawaan at maling kalkulasyon. Anya sinunod binabantayan binalaan at hinarang ng China ang barko alin sunod sa batas. Inaangkin ng Beijing ang soberanya sa halos buong South China Sea kabilang ang mga bahagi ng eksklusibong economic zone ng Brunei, Indonesia, Malaysia, Pilipinas at Vietnam ayon sa report, sinabi ng Chinese Foreign Ministry na walang karapatan ang United States na makisangkot sa mga problema sa pagitan ng China at Pilipinas habang ang mga tensyon ay kumukulo dahil sa mga sigalot sa pinagtatalo ng karagatan ng South China Sea. ang US ay hindi partido sa isyu ng South China Sea, wala itong karapatan makisangkot sa isang problema sa pagitan ng China at Pilipinas, sabi ni Ministry Spokesperson Maoning sa isang regular na press briefing ng tanongin tungkol sa US na nagsasabing ipagtatanggol nito ang Pilipinas. ang China at Pilipinas ay nagkaroon ng ilang mataas na profile na paghaharap sa West Philippine Sea lalo na sa pinagtatalo ng tubig sa paligid ng Ionian Shoal, bahagi ng Spratly Island. Noong nakaraang linggo, isang barko ng China ang bumangga sa isang bangka ng Pilipinas kung saan kinundina ng Maynila sa pinakamalakas na antas ang mapanganib na mga maniobra sa pagharang ng barko. Idinagdag ni Mauning ang pangako ng US na ipagtatanggol ang Pilipinas ay hindi dapat makapinsala sa soberanya at maritime na interes ng China sa South China Sea at hindi rin nito dapat pagandahin at hingkayatin ang mga ilegal na pag-angkin ng Pilipinas. Samantala, sinabi ni US President Joe Biden noong Merkules sa White House na ang pangako ng Amerika sa pagtatanggol ng Pilipinas ay nananatiling bakal matapos akusahan ng China ng mapanganib at labag sa batas sa South China Sea. Any attack on the Filipino aircraft B-shell or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines sabi ni Biden sa mga pahayag sa isang joint meeting kasama ang punong ministro ng Australia.